Andito tayo ngayon para pag-usapan ang paano ba ang bumoto. Kung meron tayo mga titas of Manila, meron naman sigurong titas of Balota. Kasama ko ngayon si Tita Pam, o mas gusto niyang tawagin kong Ate Pam dahil almost magka-age daw kami. Sino po ba kayo?
Yes, ako po si Pam, Information Officer 2 po ng Education and Information Department.
At ako naman si Mr. Romar Chuca. Yun lang. I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good. It's gonna make a difference. Gonna make it right. Alam niyo po yung kantang yun?
Yes po.
I'm talking with the man in the mirror. Talking to the man in the mirror. I wanna talk about the difference, no? Ano po yung difference ng dating, ano po ba tawag dito?
Ito po ngayon ang tawag is ACM,
ACM. Tapos dati po, VCM.
VCM.
Ano po ba yung difference ng ACM at saka ng VCM?
Yes. So, maliban po dun sa V at sa A.
Ang galing, galing.
Correct.
Sige, pag-usapan po natin.
So, ACM po, kasi tinatawag na siyang Automated Counting Machine.
Saan po ba to? Ito, this one.
Ito naman po is para po ma-protect natin o hindi po makita yung pagka-cast natin ng ballot, hindi po makita kung sino po ang ating binoto. So napakahalaga po na ito po ay natatago natin, no, at hindi siya nakikita ng iba.
So para siyang yung sa kabayo na ganun po.
Yes, hindi na siya ilagay.
Di ba? Parang sa ano po. Parang gaganon po. If you're gonna like, no one's gonna check your ballots, no? Ano.
Yes. Major po na pinagkaiba is, unang-una, malaki na ang screen. We'll have 20 seconds po to review again your ballot.
Bakit hindi po 19.5 seconds?
So, masyado siyang maiksi.
Ah, ang galing.
Okay.
Okay, sige po.
<laughs> Alright. Para ma-make sure natin na tama ang lumabas, tama ang nakikita natin.
Indeed. Opo.
Pag finid po natin yung ballot, mas mabilis na siya.
Alright.
Tapos, hindi na po siya sensitive. So, si ballot po, any orientation, pwedeng baliktaran, pwede na po siya natin i-feed.
Dati po ba sensitive na sensitive siya?
Medyo.
Ay, yeah, ayoko ng mga sensitive na mga tao, eh, di ba?
Yes.
Kasi pag sensitive, parang biglang mag-breakdown tayo.
Medyo. <laughs> So, yun.
Pero okay, eto ngayon, hindi sensitive.
Yes.
Hindi na siya fragile.
Hindi na.
So, matibay-tibay na siya.
Matibay.